Ay, good afternoon mga guys. Good afternoon, magandang hapon. Ngayon po ay araw po ng Sabado. Ay, meron lang po ako ditong nag-comment na <clears throat> sabi dito, basahin ko lang, ang mga lalaki daw ay mahilig daw sa magaganda. Siyempre, natural yan. Kayo ang mga babae nga eh. Gusto niyo, makigwapo kayo eh. Tapos, sabi, meron pang pangalawang comment eh. Kahit daw mukhang sangkalan ang mukha, mahilig daw sa maganda. Grabe naman, sobra naman yan ha. Kahit daw mukhang sangkalan, mayroon bang mukhang <laughs> ganyan? Grabe naman yan. Sobra naman yan. Wala naman sigurong mukhang sangkalan. Ano ang itsura na ng mukha na yun pag mukhang sangkalan na yun? <laughs> Hindi na siguro totoo yan. Grabe naman yan naman. Mayroon naman siguro mga mukha na sari-sari. Pero yung mukhang sangkalan, wala naman <laughs> siguro. Mayroon mga mukhang mga pahaba, mga katulad mukha ko, yan may mukhang bilog. Pero yung mukhang sangkalan, wala naman <laughs> siguro. Grabe naman yan. Nag-comment na yan na ganyan. Sobra naman siguro yan. Wala naman mukhang sangkalan na mukha. Ay, yung sinasabi na mahilig sa maganda yung mga lalaki kahit mukhang sangkalan, normal lang naman siguro yan. Kahit naman kayo mga babae, mahilig kayo sa mga gwapo. Alam mo yung pag kayong i-chat-chat kayo ng gwapo, sus, talagang kahit may ginagawa, bibitawan yung ginagawa para i-reply lang. Pero pagka pangit yung, hindi naman sabihin pangit, yung medyo alanganin lang yung itsura, katulad ko, pagka nag-chat, ay sus, sisin lang yan, wala na, hindi papansinin, ganun lang. Ganyan din yung ibang mga babae, hindi ko naman nila lahat. Ganyan din yung ibang mga babae, pag nakakita na nag-chat, yung alanganin lang, yung parang ganito lang, yung mukha ko na magchat-chat. So, sisin lang yan. Tapos, scroll na, wala na. Pero pag gwapo, mag-chat sa kanila, ay naku po. Bibitawan mo na kung halimbawa nanghuhugas ng pinggan yan. Bibitawan mo na yan. Pinggan na yan. I-re-reply. Ganito, ganyan, ganyan, ganito, ganyan. Oo, ganyan. Ganyan din yung ibang mga babae. Ganyan din. Hindi lang kaming mga lalaki yung mahilig sa mga ganda. Pati rin yung mga ibang babae dyan. Ganyan din. Diba? <laughs> Bye-bye. See you on my next video.